Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng reaction na opinion itong uh, Facebook reel na posted ni Ka Dadis. <laughs> Tungkol ito sa uh, ambush interview ng media kay Senator Risa Hontiveros sa Senado. Nako, bigla siyang napangiwi. Ah, bakit no, hindi niya nabantayan, caught in holy cam, napangiwi. Kaya totol, uh, ito na, napangiwi siya. Uh, nakapsyonan, napangiwi. Bakit napangiwi ang senadora? Pakinggan natin. Ito, uh,
May kumakalat na reso na papadismiss daw yung impeachment.
yun na.
Wala pa akong nakikita. Lunes, may kumakalat na reso na papadismiss daw yung impeachment. Wala pa akong nakikita. Lunes, may kumakalat na reso na papadismiss daw yung impeachment. Wala pa akong nakikita.
<laughs>
Lunes, may kumakalat na reso na papadismiss daw yung impeachment. Wala pa akong nakikita. Lunes, may kumakalat na reso na
Ayun. Ito rin mga reporter. Talagang trabaho ng reporter yan eh. Uh, magkalap ka ng balita, oh, marites, chismis ba? O si tatanong mo. Kumakalat ang balita, dismiss na daw ang <laughs> impeachment. Hmm, wala pa akong balita. Okay, magbasa lang <laughs> tayo sa mga comments. <laughs> Kadadis. Uh, Giriafe Atamosa, kahit ano pa takbuhan mo, madam, hindi ka <laughs> mananalo. Oh, ito na yung sinasabi niyang open siya sa twenty twenty tatakbo. Uh, Jubito Rivera, mura man ni taga Junquera <laughs> itsura. Oh, ka kawawa yung itsura niya na. <laughs> Mary Hildo Alfonso, bye-bye na twenty twenty-eight. Ayan de Guzman, the face of evil. Uh, Dominic Gisino, PhilHealth Queen. Oh, marami ngayon sa Facebook Reel yung kumakalat. Si Erwin Tulfo, ah, ano, pro Duterte pa siya noon. <laughs> Sabi niya, nasan na yung ilang billion yun? One point something billion na ipinamudpud nyo sa inyong mga sariling allowance. Nag-utos ang C O A na ibalik ninyo, na ibalik nyo na ba? Oh, ayan. Binabati ko siya ni Erwin Tulfo. <laughs> Ngayon, sa opening ng twentieth Congress, o magsama na silang dalawa. Uh, I don't know kung maging opposition ba si Senator Hontiveros. Uh, o kaya maging kasama na sa administrasyon. <laughs> Uh, gusto niya maging minority uh, leader eh. Eh, hindi pwede. Kasi mas marami yung Duterte bloc. Okay, so, yan, yung kumakalat na balita na dismiss ng impeachment, itong si Senator Bato de la Rosa, umamin na siya sa media na I have the numbers, sabi niya. Meaning, yung <clears throat> resolution na hinahanda na nila, na ihanda na nila uh, para i-file next week, sabi ni Bato, kumpleto niya yung numero. Ang kailangan lang nilang numero is thirteen, majority. So, ito, yung nineteenth Congress pa itong pinag-usapan na hindi pa yung twentieth. Oh. Ilan, ilan itong grupo ni Senator Bato? Uh, Bato, Bong Go, oh, Padilla, dalawang Villar, mag-inang Villar, dalawang magkapatid na Cayetano, pito. Oh, Senator uh, Zubiri, ah, dalawang magkapatid na Estrada, siyam na yan. Zubiri, Villanueva, mm, Senator Binay. Yan yung mga nagsasabi na ayaw nila ng ano eh. Uh, ayaw nila ng uh, impeachment. Uh, so, pag nagsalita si Bato na I have the numbers, I believe hindi yon nagbibiro kasi mapapahiya siya. Kaya kung ako ang iyong tatanungin, talagang ano na, talagang papunta na sa dismissal itong impeachment case ni V P Sara. Ito namang, oh, pang thirteen si Senator Escudero <laughs> dahil lumalabas, ayaw din niya eh. Uh, yeah, gusto niya nang madismiss eh. Kasi kung ayaw pa niya, kung gusto niyang ipinatuloy, noon pa sanang June two, nagsimula na yung reading ng articles of impeachment. Eh, nabigla ang lahat, nabulabog ang lahat. Bakit inurong June eleven? Uh, last day of session na yan ng uh, Senado. Kaya kawawa. Uh, talagang mapapangiwi ka, mapapaiyak ka. Risa Hontiveros, uh, Congresswoman-elect uh, Leila de Lima. Wala na, hindi na maipakita ni Attorney De La, De Lima yung kanyang galing na prosecutor. Tayo naman, wala na, hindi na tayo makakapanood ng bloodbath. Uh, ano pang bloodbath na madidismiss naman? Although maraming nananawagan nga sana matuloy. Oh, uh, I believe maraming D D S na gustong matuloy. Kasi nga bloodbath.
Ah, kayong mga kaedad ko, I believe matandaan na nyo pa yung mga <laughs> uh, eksena nung impeachment case ni dating Pangulong Erap at impeachment uh, case ni late Chief Justice uh, Renato Corona. Talagang ang gagaling. Mayroong abogado noon, Cuevas. Uh, I think retired uh, Supreme Court Justice. Cuevas. Uh, abogado ata ni Erap noon, no, si Corona. Ang gagaling. Tapos si late Miriam Defensor Santiago, pag nagsalita, ano, pinapagalitan niya yung mga prosecutor. <laughs> Ano? So, ito makikita mo na si Senator uh, elect Marcoleta, talagang rarampa talaga, mag, magbabanggaan sila ni Attorney De Lima. Y- yun na yung mga bloodbath sanang masasaksihan natin. Kaya lang, uh, that's political reality. Eh sabi ni Senator Escudero, yung ganyang resolution, it will undergo the usual process. Tapos, yun na nga, bubutuhan na nila sa plenaryo. So, kailan ang plenaryo? I think June eleven, yun ang plenary. Pag nag-boto uh, yung thirteen, pumirma, wala na. Uh, ay, Tolentino pa pala. <laughs> uh, yun. Sobra, sobra thirteen ang pipirmang uh, senator. Kaya, sorry na lang, hanggang ngiwi. <laughs> Wow. Ngiwi at iyak na lang sila. Eh, that's political reality. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Ni si kuya ang matagaan og yero. Kay nag ti, nagtukod di siya og bag-ong balay kay ang iyang balay daot na. So iyarang ikarga sa motor. Og karon abot na gyud si kuya sa iyang ipatindog nga balay.
Ug mao na ni ang gitukod ni kuya nga silupin lang ug karon tagaan na gyud siya og yero. So mao na ni ang gitukod niya nga bag-o nga balay. Kay nakigpuyo lang siya sa iyang igsuon.
Sa Ginoo. Ug salamat ko nga ning sinya makapulis akong atop og kaning pagtan-aw sa video.
Oo, salamat kaayo.
Salamat.